Bakit kayo nandito sa mundo? Bakit kayo nandito sa mundo? Bakit tayo nilikha ng Diyos?
Yeah.
Saan mo mababasa ang dahilan kung ba't ka nalikha?
Mm.
Yung minsan, no, kaya yun ang dahilan kung bakit maraming tao na depressed, no, nakaramdam ng anxiety, na parang feeling nila kahit anong gawin nila, wala silang gana sa buhay.
Mm.
Kasi hindi nila alam at the, in the first place, ano ba yung purpose mo dito sa buhay?
Ang purpose, um, may daming nagpapakamatay, nandyan, nasa kanila na lahat, sikat na sila, mayaman na sila, lahat nasa kanila na lahat, pero hindi pa rin sila satisfied.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala silang kapayapaan.
Mm, kasi hindi mo alam bakit eh.
Hin- yeah.
Bakit, teka, bakit ba ako kumikita? Ba- bakit ako maraming pera?
Oh. Bakit madami akong pera? Anong gagawin ko?
Para saan to?
O sabi niya, oh, madami na akong pera, nabili ko ng gusto ko, nakapag, nakapunta na ako, nakapunta na ako sa ibang bansa.
Ano ngayon? Anong mangyayari?
And then what's the next?
Mm. Oh, anong mangyayari sa sunod? Ano ang sagot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran kung bakit tayo nilikha?
Sinabi doon na, yes. Napakaliwanag na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-iisang Diyos na naglikha ng langit at lupa. Sinabi niya na ginawa niya ang tao at ang mga, mga hindi nakikita, katulad ng mga anghel, mga engkanto. Ginawa niya ito lahat maliban lang na sambahin siya.
La ilaha illallah.
Sambahin siya.
La ilaha illallah.
Napakalinaw na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang purpose natin, bakit nandito tayo sa mundo, lahat ng mga creation nakikita pa o hindi nakikita, ang purpose ito ay para lamang sambahin ang nag-iisang Diyos. At yan ang ibig sabihin ng Islam.